Uy, kamusta? Si Miguel to ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, parang pahabol sa huling episode tungkol sa pagsasalita. Ngayon naman, tungkol ulit sa tamang pag-iisip, tamang mindset sa pag-aaral ng lengguwahe. Hindi mo kailangan malaman lahat bago magsalita. Hindi mo kailangan malaman lahat sa Tagalog. Hindi mo kailangan. Naiintindihan ko yung, lalo na yung mga mahilig sa grammar o yung medyo perfectionist o yung medyo nerdy sa mga bagay-bagay. Problema ko din yan. Minsan may mga bagay na gusto ko talagang naiintindihan ko yung lahat ng aspeto. Pero minsan sa Tagalog, pwedeng nagpapabagal yon ng progreso mo sa pag-aaral ng lengguwahe. Halimbawa, alam mo, siguro, sa Tagalog, madaming mga affixes. Halimbawa, yung kain. So, pwedeng kumain, so verb, kumain, kumakain, kakain. Okay, so madali lang. Pero meron ding mga object focus, kainin, kinain, kinakain, kakainin. Meron ding nakapokus sa location. Kainan, kinainan, kakainan, kinakainan. Meron ding ibang prefix. Halimbawa, tagakain, makakain, makain, makikain, makipagkainan, kain na kain, kakakain, pagkain, pakikain, pakainin, ipakain. Ang dami. Ang dami. Siguro meron pa. So, mahirap. Mahirap ba? Ibig sabihin ba, mahirap yung Tagalog? Ibig sabihin ba, kailangan mong kabisaduhin lahat yon? Kailangan mong gumawa ng table? Kung may tiyaga ka, kung kaya mong gawin yon, maganda. Maganda. Pero, sa tingin ko, kung gusto mo lang makipag-usap sa Tagalog, hindi muna mahalaga yon. Sa tingin ko, merong mas madaling paraan.
At meron tong relasyon sa sinabi ko noong huling episode tungkol sa pag-a-acquire ng lengguwahe at pagpa-practice magsalita. So sinabi ko na mas okay kung yung mga sitwasyon kapag nagpa-practice ka, yung mga sitwasyon na relevant sa buhay mo. So obserbahan mo kung aling mga affix yung mas relevant sa sitwasyon mo. Halimbawa, kung meron kang aso, sigurado yung pakainin mahalaga sa buhay mo. Kasi araw-araw mong ginagawa. So, pinakain mo yung aso kagabi. Pinapakain mo yung aso araw-araw. Papakainin mo yung aso mo bukas. Siguro yung makakain, mahalaga din para sa'yo. Kung mahilig kang bumiyahe, siguro kadalasan pwede mong itanong, kung nanay ka, siguro yung makakain, ginagamit mo rin araw-araw. Pwede mong gamitin. Halimbawa, anak, nakakain ka na ba? At kung may anak ka, siguro madalas kang nag-uutos o nagko-command sa anak mo. So, pwede mong gamitin yung, kainin mo to, kainin mo yan, kainin mo yung gulay. So, yung point ko, kung ipapractice mo itong mga affix at mga iba't ibang klase ng verbs, mas okay kung ilagay mo sa konteksto para pwede mong ma-imagine yung sitwasyon at hindi mo makakalimutan kasi ginagamit mo araw-araw. At lahat tayo, iba-iba tayo ng forma ng pagsasalita sa native language natin. Kaya dapat bagay yung pagsasalita mo sa Tagalog sa pagsasalita mo sa Ingles. Ibig sabihin, kung mahilig ka mag-utos, so malamang ganun ka din sa Tagalog kasi yun yung natural na ginagawa mo. So yung point ko, hindi mo kailangan alamin lahat-lahat tungkol sa lengguwahe. Hindi mo kailangan malaman lahat-lahat tungkol sa grammar. Konti-konti lang, dahan-dahan, kung ano yung pwede mong gamitin, kunin mo. Kung ano yung hindi mo pwedeng gamitin sa buhay mo ngayon, pwede mong wag muna pansinin.
Halimbawa, kung nakikinig ka sa podcast ko, tapos nagbabasa ka ng transcript, madami akong salita na sinasabi, madami akong phrases na sinasabi. Pero pwede mong kunin yung mga expression na, oh, sinasabi ko yun sa Ingles. Like, oh, parang madaming sitwasyon na pwede kong gamitin yung phrase na yon. Sige, ilalagay ko sa flashcard. O isusulat ko. I-memorize ko. Mas okay yon. Halimbawa, yung mas okay yon. Mas okay yon. That's better. Mas okay yon. So, ginagamit mo ba yon sa Ingles? Sinasabi mo ba yon sa Ingles? So, pwede mong gamitin. Yung sentence na, pwede mong gamitin. You can use it. Pwede mong gamitin. So, yun, pwede mo ding ilista. O yung sentence na, pwede mo din ilista. Magagamit mo ba yun sa buhay mo? Siguro hindi. Kung guro ka, <laughs> pwede. Pero kung hindi, baka hindi siya relevant sa buhay mo. So, pwede mong gawin yon sa tingin ko. At sa tingin ko, yun yung challenge, yun yung mahirap sa pagpapractice ng output. Sa tingin ko, kailangan mas sadya, mas intentional yung pag-aaral ng output. Pero kung nakikinig ka sa podcast ko at sa tingin mo maganda at comprehensible to para sa'yo, naiintindihan mo, at madami kang input, nasa tamang daan ka. Kasi tulad ng sabi ni Stephen Krashen, na isang linguist at eksperto sa language acquisition, kailangan merong mental database ng lengguwahe para natural yung pag-a-acquire ng lengguwahe. At lalabas at lalabas yung lengguwahe. Kailangan lang mag-practice, pero lalabas yan. Lalabas yan. Nasa utak mo na lahat at nasa tamang posisyon ka. At tama yung ginagawa mo. Kaya kapit lang at makakapagsalita ka din ng maayos at maganda sa Tagalog. Yun lang. <laughs> Salamat sa oras mo. Meron tayong transcript kung kailangan mo. Merong Patreon kung gusto mo suportahan itong podcast. Salamat sa'yo. Paalam, ingat.